Okay, magandang ah, tanghali po sa inyo mga kapremera po nating mga magpapalay. Ano? So, andito po tayo sa Barangay Gulod, ah, bayan po ng Talavera, Nueva Ecija. Dito po tayo sa bahay po ng ating po minamahal na ex-kapitan Jesse Balahonda. So, siya po yung matagal na nating kaibigan na pinanser po ng milon, pakwan, kalabasa at mm, nagpapalay. So, ngayon, good na dito po tayo kasi parang magpapasabog na po siya ng Primera Nutrical mamaya doon sa kanya pong linang. Ayan, ayan. Makita po ninyo sa likod. So, ayan po, ano, nag-land prep na po siya. Malapit na silang magpatanim. So, magpapasabog na siya. So, ngayon gusto po naming ibahagi po sa inyo kung ano yung experience niya. Bakit halos magdadalawang taon na pong ginagamit ng atin pong butihing kapitan ito sa kanya pong mga pananim. So, Kap, magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Okay.
Ah, ah, ako po isa sa nagpapatunay ang, ang Nutrical ay napakainam sapagkat ah, napapaganda niya ang bulas ng palay at mm, nakukuha ng mabuti ng halaman ang ah, sustansya, lalong-lalo na rin sa pakwan. Talaga namang ako ang magpapatunay na napakalalaki at napakaganda ang dahon ng aking ah, ah, pakwan, na kung saan ang pakwan ay kumukuha ng bitamina at sustansya sa dahon upang mapalaki ang bunga at sa tamis. At dun sa ah, ang aking experience ron ay ah, sa mga katabi ko na, na nung sa Betis nagtanim kami ng pakwan, kami lang ang mas ang masaya dahil ah, kami lang ang kumita. Nangalugi mga katabi ko, nagtataka sila bakit daw yung akin ay hindi tinamaan ng pagbabara ko. So, eh di ako naman ay nasabi ko yung Nutrical, niya lang eh late na sila, eh may tama na yung halaman.
Yung kanila halaman. No?
Yung kanilang halaman, eh ala na. Kaya kami lang ang nagwagi nun sa pakwan doon, hanggang sa milon, kumita rin kami. At sa palay ay ah, talagang garantisado na, na nakakain lahat yung ah, sustansya ng lupa pagka nilagyan natin ng Nutrical. So napakainam po ng Nutrical para sa ating ah, palayan, lalong-lalo na ngayon medyo naging dikit yung ating sakahan ay eh, na, maaaring mabawasan yung, yung yaman ng lupa, yung taba ng lupa ay masyadong gamit na gamit. So, yun po ang aking uh, maibabahagi na Nutrical ay napakainam, talaga namang uh, one hundred percent na mapapabuti, mapapaganda yung ating uh, pangkabuhayan para sa palayan at sa, sa halaman.
Oo. Kap, ikwento nyo nga yung, yung experience ng isang farmer ninyo, yung kinikwento ninyo kanina, na yung punla eh ayaw lumaki, gustong patabaan na naman.
Yung aking pinagpunlaan na medyo maluwang din at uh, yung, yung tinanim, tinaniman ay malalaki na. So naiwan siya.
Naiwan siya ng ano, ang gusto nung uh, aking farmer, ng aking uh, namumursyentuhan, sabugan uli ng pataba. Sabi ko, huwag. Na, naiwan ba? Nung tingnan ko nga, ay parang ayaw niya kumain ng pataba. So pinasabugan ko nito, pagkaraan ng two weeks, ten days to two weeks, makita mo yung pagbabago, pumarehas, uh, humabol.
Umabol, ano po?
After nung magwa one month na, mas, mas tumaas pa siya ngayon dun sa, sa, oh, <laughs> yung hindi nalagyan.
Sa hindi pa nala, yung hindi nalagyan.
Uh, ayun, um, ang inam talaga. Mainam talaga ang Nutrical.
Kasi ito po yung kan eh, ito yung nag nagkukondisyon talaga doon sa inyo pong lupa at nagpapasingaw po nung asim nung. Sabi nga po nung atin pong butihing kapitan kanina, dikit po, ano, dikit, hindi pinutol ng tubig dito sa bayan po ng Talavera, diretso po ang anos ng tubig, aani, pansinin po ninyo, kare-repair lang nung katabi, pero po yung katabing mga banos, ayan, kitang-kita naman sa bintana ni Kap, talagang nakagayak na naman ng taniman.
Mm-hmm.
So, ito po yung napapanahon na solusyon po natin, ano?
Oo.
So, kayo po, kung kayo talaga ay uh, umaasa na susugal dahil maaga ang taniman ngayon, may tubig naman, eh, sumigurado na po tayo. Kasi unang-una, binili ninyo yung magandang binhi. Di ba, Kap?
Oo.
At binabudget na naman po talaga ninyo yung inyong abono.
Opo.
Pati insekto, wala pa nga yung insekto, iniisip na nga agad natin.
<laughs>
Andiyan dyan yung mga insekto na mapanira, binibili na agad natin. Pero nakakalimutan natin yung lupa natin. Yun talaga yung dapat nating alagaan. Kasi yun yung, yun yung pinagtatamnan natin, doon nanggagaling yung sustansya, di ba?
Oo.
Kaya po kung, kung sasabugan lang natin yan ng santambak na pataba at yan ay hindi natin maikukondisyon ng maigi at yung asim niyan ay hindi natin mapasisingaw o hindi natin maiaalis at mapapalakas uli yung lupa. Man, maiipon lang ng maiipon yung pataba sa lupa. Sasabihin ninyo, karami ko nang nailagay, ba't ayaw lumaki? Di ba, Kap?
Mm-hmm. Saka naiiwan yung iba talaga, yung may namumula, ganun, maasim yung lupa.
Mm. Namumula, sasabihin nila, ayaw lumaki. Katutubo pa lang ng mga sabog tanim, pag binunot ninyo, ba't gano'n? Parang nalulusaw yung puno.
Yung ugat na may, kala, may kalawang.
O yung ugat, ay, experience na ni Kap. Na-experience niyo po ba yung Kap doon sa bu- ibang bukid ninyo?
Oh, dun sa tabi ng bypass, nung, nung tag-araw, eh, ganun ang inabot ko eh.
Mm.
So, yan, lalagyan ko ngayon. Makikita natin talaga ngayon yung, yung sinasabi kong uh, ebidensya. O, mm, uh, makikita niyo po yung aking bukid sa tabi ng bypass road, sa pagbaba, tapat ng papuntang Andalalinyo.
Mm.
Lalagyan ko niyang Nutrical.
Mamaya, magpapasabog na po si Kap doon. Ano? Ito kasi, malapit lang naman eh. Ano? So, wag na po ninyo kan, wag na po ninyong panghinayangan kasi iba iniisip. Ah, dagdag gastos lang yan. Yun yung madalas na sinasabi po ng ibang mga farmer natin. Pero ang totoo, eh, mas, mas makakatipid tayo sa inputs kapag ka yung atin pong lupang sakahan talagang maigagayak natin at mapapalakas natin. Di ba, Kap?
Oo, saka para makain niya lahat yung uh, sustansya ng uh, lupa. Oo, para makain niya lahat.
Mm. So, dito po sa bayan po ng Talavera, ano po, hanapin nyo lang po ito dito po sa inyong suking tindahan, dito po kay, kay Mister J.
Para makondisyon.
Available po ito. Dito rin po sa atin pong isang dealer at distributor, si A one Agro.
Jason Tumale.
Available po ito rito. At yan po kay Rui Andre Agri Supply sa campus. Ayan, ano po. So, available po ito dito sa mga Agri Supply po na yan. Subukan po ninyo ito. Inire-recommenda po namin apat na bag kada isang ektarya. Ipasabog po ninyo sa inyo pong linang o kaya naman po dun sa, kung nakatanim na po kayo, pwede nyo itong i-, i-gamitin pa rin. Ano po, pwede itong isabay sa pataba. Unang, pangalawa, hanggang pangatlong pataba. Sa, sa lipat tanim, pwede po itong isabog. Pinakahuli po ninyong pag, pag-apply na to hanggang thirty to thirty-five days. Sa sabog tanim naman po hanggang forty-five days, pwede pa po ninyo siyang ipalagay. Pero kapag po lalampas na po ron, uh, late na. Ano po, medyo late na, hindi na masyadong ma-appreciate. Parang si Kap, nung pong ginamit niya sa kanya pong pakwan, uh, hindi siya nakapaglagay doon sa isang narentahan po niyang lupa na experience ni Kap, maagang namatay, nanilaw, nagkasakit yung kanyang halaman.
Mm-hmm.
Nung magpabili po siya, huli na kasi malapit na siyang mag-ani nung ilagay niya.
Lapit na <laughs> tatlong patabaan.
Na, nandun na, nakapasok na yung sakit, hindi niya na nakuha yung gusto niyang bulas. Kaya mas maganda, mas maaga mailagay po natin. Ano po? So, Kap, ano pong huling mensahe ninyo doon sa mga kababayan po nating magpapalay po ngayon?
Kaya mga kabukid, naka, mga kamagsasaka, at uh, ako po ay uh, nagpapatunay uh, na itong Nutrical ay ma mahuhusay sa ating palayan para na sa ganun ay ma-upgrade natin yung ating uh, kaalaman at dagdag sa uh, karanasan natin ito, karanasan ko, na ako yung nagpapatunay na talagang epektibo yung Nutrical.
Uh-huh. May, nakita niyo po ba sa saan ninyo, nag-reflect po ba yung Primera Nutrical na naikondisyon yung lupa?
Oo naman, at uh, yung lalo na sa timbang ng palay, eh, sobrang talagang yung nangangaryada ay nagrereklamo. <laughs> Saka yung pintog, pagka uh, kinlasify na nung bumibili, ay uh, talagang mataas ng piso yung kanilang uh, presyo dahil dun sa busog ng binutil.
Dahil nga. Uh, so, kung nagbibigas po, mas ma-appreciate nila, di po ba?
Oo. Yung mga nagbibigas, alam na alam.
Ayan. So, ayan po, narinig po ninyo yung pong experience po ng ating pong kasamang magpapalay po rito at magpapakwan melon dito sa bayan ng Talavera. So, Ngayon po, sana ito po yung isa sa maging dahilan para subukan po ninyo ito pong Primera Nutrical. Ang tagline po kasi natin, o lagi nating sinasabi, ang Primera Nutrical ay alis asim, lakas lupa. Bakit? Dahil ang malusog na lupa ay magandang simula. Kaya po simulan po natin sa lupa para po yung, yung bulas at arangkada at paglaki po ng atin pong palay ay maging dire-diretso at makita ninyo yung gusto po ninyong makita kahit na sunod-sunod yung pagkaka pagpapatanim po natin dun po sa ating mga bukirin. Ano po? So yun lang po, marami pong salamat sa inyo pong panonood at pakikinig. At muli po, Marlon Viloria, ang sales agronomist ng Primera Agri Innovation dito po sa Nueva Ecija. Okay, salamat po.